Ay, alam mo, sakop mo. Eh, ngayon, pag-uusapan natin kung paano maglaro ng spinning net sa singles, kaya yung mga patayo na laging pinag-uusapan ko. Kaya kailangan ninyong maunawaan na may ilang uri ng spin, ganito. Merong ikot na kaliwa pa kanan. Yung spin na pa kaliwa, meron din kombinasyon. Kaya kung di mo makakuha ang pinaka-epektibong spin. Yan kaya nung pagsama ng kaliwa at kanan, makukuha mo ang parang tumble na ganito. Itatalakay natin ang iba't ibang klase ng spin sa singles at sa badminton sa pangkalahatan. Uh, pangkalahatan na just in back sa mind. Ang mga shuttle na gagamitin natin ngayon, syempre ay Airplane Reds, hindi sponsored. Sinusubukan ko lang ibenta ito dahil ang dami nito sa condo ko ngayon. Kung naghahanap kayo ng maayos na shuttle, paki-D M ako at mabibigyan ko kayo. Kaya ang pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng marami kapag sinusubukan nilang mag-spin. Kaya Marco, ikaw ito, ay sinusubukan nilang magkaroon ng magandang pag-ikot. Nagmamula kang puwet, tayo saka mo ma-realize na ang oras mo para impluwensyahan ng bilis, direksyon o lakas ng shuttle ay napakaliit. Literal na ito lang ang sandali na dumadampi ito sa mga strings. Kaya ang iyong spin ay dapat ganito. Anyway, maliit lang para makuha yung pinaka-spin. Mag-isa tayo sa pinakapayak na forward to back spin. Sabihin ko na ito ang pinaka-fundamental na spin. Ito ang pinaka-konsistente. Ito ang pinakamadaling gawin at hindi kailangan galawin ang iyong kamay. Kailangan mo lang mag-lunge forward gamit ang iyong tuhod. Abutin mo at pagkatapos, tapos lunge lang gamit ang tuhod mo. Pero dapat lahat kaya ito gawin, lalo na sa mga singles player. Literal na aabot ka lang, tama? O at o, kitang-kita mo, di ba? Talagang ina-exaggerate ko ang lunge ko, di ba? Ang prinsipyo dito ay uh, ginagamit mo ang uh, momentum ng katawan mo uh, para makuha ang forward to back spin, okay? Sige, para sa backhand na side, di ba ganito rin? Uh, kailangan mong mag-forward lunge gamit ang mga balakang mo ng kaunti. Uh, para sa akin, uh, ang backhand side ko ay medyo mahina. Pero, uh, di ba, pareho pa rin ang prinsipyo. Kailangan mong itaas. Kailangan mong mag-lunge forward. O, yes, singyaw ng meron tayo, tinatawag kong left to right spin. Uh, ang gagawin mo ay kukuha ka ng shuttle at sisimulan mo gamit ang iyong hinlalaki at parang close sign, pagigan nyo ito the background side. Dapat umikot ang shuttle ng ganito. Kaya ngayon, ini-impluwensya natin ito ng ganito ulit. Dapat nyo itong kunin kung gaano kataas ang kaya nyo, tama? Kitang-kita mo naman, hindi ako umiikot ng ganito. Tapos una sa lahat, sobrang hirap ng timing at hindi ko naman tinatangka na slice, di ba? Pagkadikit pa lang, konting squeeze lang. Pero kagalas, huwag mong gawin ito kung nasa kabila ka. Tapos para ito sa kanang bahagi, kasi kita mo naman sa singles, kung sinusubukan mong palakihin ang court, kaliwa pa kanan na ikot tulad nito. Dadalhin ang shuttle papunta sa loob ng court. Isa itong senaryo kung saan mo gagamitin ito at iyon ay sa counting. Spin, big sign na liver for the ng spinning net shot. Kung nasa ito bumagsak ang tama, um, yung spin ng shuttle, pero ang tanging oras uh, na gagawin mo ito pakaliwa o pakanan, ay parang ganito pababa, ay dito pababa. Ganun ka magpaikot. Ang premise ay pinaikot na nila. Kaya sinusubukan mong kontrahin ang ikot nila kasi kadalasan sa side na ito magpo-forehand sila ng kanan pakaliwa na spin. Kung dadagdagan mo na naman ng kanan pakaliwa, alam ko medyo ranty itong sinasabi ko. Pero kung dadagdagan mo nga ng kanan pakaliwa na ikot sa umiikot na shuttle ng kanan pakaliwa, babagsak lang ito. Kaya kung gusto mong tumaas ulit, kailangan mong maglaro ng kaliwa pa kanan, di ba? Gets mo? O, parang ganyan. Na, yan lang ang talagang dahilan para gawin mo ito ngayon. Gagawin natin mula kanan pakaliwa na mas karaniwan para sa backhand na side. Makikita mo, di ba? Parehong konsepto pa rin itataas pero sa halip na mula kaliwa pa kanan, paloob naman. Kaya kadalasan merong nagiging very dramatic dito. Kadalasan ganito na lang kaysa gawin ito, ito na lang gagawin mo. Okay, uh, uh, nung nakikita nyo, di ba? Uh, maliit lang to na kilos ng galang-galangan.
Kaya sa side ng taong ito, magsisimula tayo mula kanan pa kaliwa. Kaya sa forehand side, mas versatile ito. Pwede kang maglaro ng pareho. Kaya muli, magsisimula tayo sa kanan paloob, basic na mula kanan pa kaliwa, di ba? Gusto mong parang scoop, gusto mong parang gumawa ng J-shape. Kaya ginagamit mo ang index finger mo, di ba? At parang in-squeeze lang ng ganito, parang ganyan. Ginagawa rin yung kaliwa pa kanan na pag-ikot. Pwede nyo itong gawin sa gitna dahil minsan maglalaro kayo ng net shots papunta sa gitna at minsan nais nyo silang ilayo papunta sa gilid. Kaya maaari nyo itong iikot ng ganito. Siyempre, isa pang punto ay halimbawa, kung sobrang baba na ng shuttle, kailangan nyo itong kontrahin. Tama? Kailangan nyo itong iikot mula kaliwa papuntang kanan para bumalik ito pataas. Tama? Halimbawa, kanan, kaliwa pa kanan, ganito. Tama? Mga ganun. So yun na talaga yun. Forehand tapos backhand. Ngayon kailangan mo lang mag-practice, di ba? Kaya kumuha ka ng katulad ni Santi o kailangan mo ng coach at mag-hand toss lang, mag-hand toss lang, tama? Ang ganda talagang pahuli sa training drills uh, sa pamamagitan ng paggawa nito. Ibig kong sabihin, um, ulit-ulit para mahasa. O, this six nine game, nga makuha mo, ay uh, ka na natulong to kay yung spin game, net game, alalahanin, mas laruin ng long net kaysa sa spinning net sa doubles na pag-usapan natin sa susunod na video. Paalam.